Okay.
Hello! Good morning, guys! Mag-aalmusal si Jenetsky at ngayon pa lang kami na free time na kasi wala masyado nang ginagawa kaya breakfast tayo. Guys, may pritong tilapia kahapon na hindi naubos ng bossing. Ngayon, natira, ininit ko. Tapos ginawan ko ng paraan para maging ulam uli. Ayan guys, ang tilapia ginawa kong sarsyado. Ay, escabeche pala. <laughs> Sorry. Escabecheng tilapia. Ayan. Ginawan ko siya ng sauce. Ayan. Ito ulam namin. Ayan. Ang escabecheng tilapia. Ayan guys. Kain tayo guys. Ayan, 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 ayan. Ayan guys. Ayan, ayan. Ayan, kain tayo guys. Nilagyan ko siya ng carrots, <laughs> ng sili. Oh, mukhang masarap na siya. Ang tilapia, ang laki-laki guys, oh. Oh, di ba? Nilagyan ko siya ng, ayan, gulay. Oh, sili. Ayan, tingnan mo. Ng oyster sauce. Ayan. <laughs> Hindi ko alam kung anong lasa. <laughs> Kain tayo, guys. Para sa akin masarap. May pagka-sweet. Meron siyang bell pepper. Luya. Luya ka. Tama lang.
Tama lang.
Ha? Okay lang. Sarap na. Sa sauce tayo bumawi. O, diba? Guys, masarap.
Buti hindi nasira to.
Susan. Sabi niya kanina, dapat dinala daw kay Emerson.
Dapat ha?
Dapat daw dinala kay Emerson kahapon.
Dapat lang naman. Pero okay lang, nakain man natin. Sarap ba? Di ba hindi nasayang ang leftover? Shout out nga pala dyan guys sa mga kasamahan kong team. It's a Thai family. Ayan. Yung mga kasamahan ko dyan. Team Marites. Ayan. Shout out sa inyo dyan.
Si Digong kumain kasi kaagad.
Sarap.
Tulog na.
Sino?
Digong.
Uy, yan na yun. Ako.
Okay, RC out. Mountain Dew.
Kasi naman, patulog-tulog talaga yung Mountain Dew.
<laughs>
Wala na naman siya ng kasi.
Kasi maya, darating na naman yung Mountain Dew.
Guys, thank you, thank you sa mga nag-subscribe. Kain.
Kain
Hapon, live na po.
Ayan, shout out dyan. Sa kasama ng mga border.
Wala, ano? Si Charles ah. Si Charles.
Ano?
Charles ba? Wala ata.
Paggabi nandyan, dumating.
Ito tagal.
Dumating sa kagabi.
Umuwi? Kanila?
Ewan ko.
Hindi nakauwi nga. Hindi mo daw alam ng mga anak nila nga nandito siya.
Hindi na siya umuwi sa kanila, no?
Sarap. Mga latin na guys, oh.
Ha?
Tumatawag sa Ate Berry.
Ha?
Tumatawag sa Ate Berry.
Sino?
Mamaya na.
Ano na?
Tumatawag.
Ito na?
Oo, mamaya na. Ay, masarap kasi nga.
Ay, ito hindi mo sinagot. Ay, kunin ko muna.
Ayan guys. Naubos ko na yung kanin guys. At ang tilapia. Eto na lang. <laughs> Magpapapak na lang ako guys. Ayan. Sarap. Pagpakin ko na lang. Ayan.
Kaya ano yung mga sili.
May konting asim siya kasi nilagyan ko siyang suka. Kaya guys, hanggang dito na lang ang aking video at ubos na yung aking kanin. Ito na lang naiwan sa akin. Kaya guys, thank you, thank you sa mga suporta ninyo dyan. At kung bago kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang aking bell button para sa new update ng aking video. Bye-bye!